So, oh, ayan, fish on, fish on. Ayan. Fish on, fish on guys. Lakas ah. Ay, banak. Uy. Malakas. Ah, ah, fish on, fish on. Ah!
Ma-fish on ko na ba? Ako si Erwin, isang O F W dito sa Japan. Para labanan ang homesickness at stress, natagpuan ko ang mundo ng lure fishing. Ngayon, may isa akong malaking misyon. Ang mahuli ang mailap na monster mamaw na Ranker Seabass.
Uy.
Gamit lamang ang fishing lures. Makuha ko na kaya? Mahuhuli ko na ba? Tara, simulan natin ang pag-hunting.
Welcome guys sa ating bagong fishing adventure ngayong gabi. Dito ako sa Yaguchi Passmark sa left side. Nag-wading ako kasi target natin yung outgoing tide na one three. So malapit nang mag uh, low tide. So habulin natin. Maganda ngayon kasi may nagtatalunan pa ng mga banak. Let's go! Yan, dito tayo sa ano guys? Sa bank. Yan, dito tayo sa ano guys? Sa jigworm kay Jiki na sixteen grams. Wait, check muna natin ang drag. Lagi ako madadali dito sa drag ito. Dito tayo, dito tayo sa ano, Kagilo na mid diver. Dito muna tayo sa jigworm. Dito tayo sa vibration guys.
One hour later.
Dito tayo sa Nara G fifty, yung hit lure ng ano, hit lure ng kagabi. Mm. Sabit. <laughs> Ay, may nasabi tayo guys. <laughs> Pwede na to. <laughs> Ay, sabit. Banak. May nasabi tayong banak guys. Uy, lakas ah. Ay, banak. Uy, malakas. Ay, ay. Uy, kurun. <laughs> Ay, talagang kinain niya. Akala ko nasabit lang. Yes. <laughs> Yes. Ah. Akala ko nasabit, kinain guys. Yan. <laughs> Yeah, finally.
Kala ko nasabit lang, kinain niya talaga. Naraji. Arigato. Ay, ito. So, doon sa ano. Ito din ang kagabi. Ito din ang Hitler kagabi.
Finally, sinundan ko lang yung pattern kagabi. Kasi kagabi, zero ako, tapos yung katabi kong angler, tatlo yung kuha niya. Tapos nakita ko kanina sa grupo sa Apply, sa app, uh, Naraji yung ginamit niya. Kaya sinundan ko na siya, ginamit ko Naraji. Dito din sa side niya. Kaya yes. Whew.
Yan, dito tayo sa ating Hitler, ang Naraji fifty vibration. So, try ulit natin. Kagabi parang nagsisi pa ako kasi nagwi-wading ako dito sa Yaguchi Passmark sa left side. Tapos may isang angler na nagpaalam, sabi niya, pwede bang uh, mag ano ako, uh, mag-fishing ako dyan sa unahan, sa kanan mo. So dito sa sa right side. Sabi ko, sige. Okay. Ngayon guys, no? So ako mga one hour ahead ako sa kanya. Wala akong kuha, ang nakuha ko lang, uh, nakasabit ako ng banak. Tapos sabi ko, sige, okay. Tapos pagpunta niya guys, may kuha kaagad siya. Tapos eh, malayo kami. May nakikita ko, may ano, nag-ilaw siya. Tapos may ano siya, may kinukuha siyang isda. Sabi ko, naku, mali yata yung pwesto ko. Sabi ko, mali. Tapos binigay ko yung pwesto ko sa kanya kasi nag, nagbabalak talaga naman ako na lumipat dito. Sabi ko, naku, mali yata yung ano, yung pwesto ko. Mali ga guys, kasi maya-maya nakahuli na naman siya, sunod-sunod. Ako sabi ko, so, ah, wag, ano, ah, talagang mag-focus tayo. So, doon, habang nagpapahinga ako, tinigil ko yung pahinga ko, cast pa rin ako ng cast, cast uli ako ng cast, cast ng cast, baka kasi, ano, ah, makahuli na. Wala talaga, naku, tumatalon-talon na naman yung kuha niya, wala talaga, tapos wala talaga ako, naku, sabi ko, ah, mali yung, dalawa lang ito, mali yung spot selection ko or talagang makikita natin yung skills ng angler kasi talagang ano ako, uh, beginner pa compare doon sa veterano na angler. So dito talaga makikita yung skills. Ah, wala. Tapos maya-maya guys, nakahuli na naman siya. So pangatlo na. Nako, sabi ko. Tapos ako, nasabit ako. Pagkasabit ko, so ngayon, tinatanggal ko yung pagkasabit ko, no? So naputol yung lure natin, nawala. So nag-tighten ako ng drag. So sinarado ko yung drag. Ay, check ko nga pala.
So sinarado ko yung drag. Ngayon, nung nag-cast uli ako, nakalimutan ko, hindi ko na na-adjust yung drag. Pag hookset ko ng ganon, nako, putol. Naputol yung ating ano, yung F G nut. Tanggal din yung lure. Tapos maya-maya yung ano, yung angler nakakuha na naman, pangatlo. Sabi ko, ah. Tapos makauwi na nga. So, oh, ayan, fish on, fish on. Ayan. Fish on, fish on, guys. Fish on, fish on, fish on. Fish on, fish on. Ah! <laughs> Ah, nakawala!
Oh why, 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 why, oh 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 why.
Ah, mahaba naman yung drag ko. Yeah. Nasobrahan naman. Yeah. Ito naman, sobra naman ng, ayan naman ang drag ko, hindi ko na, ay, ah. Sayang. Yung drag ko naman, ang laki nun, guys. Sibas yata yun. Yan naman. So yun nga, di ba? So yung drag ko, mahigpit kayo nung nahookset ko. Ano siya? Naputol. Sayang. Sayang. Ah. So yun. Ha, drag talaga ang problema ko. Naka. So ito naman guys, oh. Sobrang ano naman, sobra, sobra namang ano, loose ang ating drag. Kaya na, di ba, kagabi. So ito yung problema ko, yung drag. Yung drag ko. Ngayon naman, nasobrahan naman ng pagkalusin yung drag. Kaya nakawala. Yeah, pangalawa na sana yun. So balik tayo doon sa kwento natin. Nako, sabi ko, nako, mali yata yung ano ko, decision ko na binigay sa kanya, kaya nagsisi ako. Pero in a way, tinitingnan ko, hindi ko naman siya makita. Pero sabi ko, bukas yan, malalaman ko pa rin yan. Kasi mag-update yan doon sa app namin, yung sa anglers dot j p na app. Yun nga kanina, tiningnan ko, may nag-upload. Yun palang ano ko, yun palang regular talaga na angler. So, ang nangyari, nagkauna, so sabi ko nag-iilaw siya. So, nagka-line trouble siya, sabi niya. Tapos nung pagkas niya, nakakuha siya kurodai ang nakuha niya. So, gamit niya yung isang ano, uh, range vibe, uh, vibration. So, ako kasi nung habang kumukuha siya, ako, ano kaya ginagamit niya? Ano kaya ginagamit niya? So, hindi ko ma-determine kahit ano-ano na. So, yung vibration, yung Naraji, hindi ko masyadong ginagamit kasi nasa worm ko. Ano kaya ginagamit niya? Ano kaya ginagamit niya? So, yun yung ano kasi, di ba? Kasi nakikita mo yung katabi mo, uh, sunod-sunod yung huli, tapos ikaw, kanina ka pa zero. Ano kaya ginagamit na ginagamit niya? So, ngayon, So ngayon, tiningnan ko. So, range vibe, vibration. Tapos yung pangalawang huli, Naraji. Kaya sabi ko kanina, itry natin yung Naraji ulit. I-try natin yung kanyang hit Naraji. Tapos, so vibration ulit. Tapos yung pangatlo pala, nakahuli siya ng malaking karpa. So hindi niya na in-upload. Pero sinabi niya lang, nakahuli siya ng karpa. So sabi ko, balikan ko yung kanyang lugar. Kaya nga, kanina. Pero bago ako pumunta doon muna ako sa left side. Ngayon, nandito ako sa kanyang lugar. Tapos nagdalawang isip ako kung, kasi sa akin kasi guys, yung vibration, last ko na siyang ginagamit kasi pag, pag vibration kasi maingay. So, yung isda, pag narinig nila yon, tatakas. So, yun yung concept ko, no? Kaya last ko siyang ginagamit. So, kanina nag-sinking uh, pencil ako, nag-floating lure, nag-minnow, tapos nag-jigworm, tapos uh, isang vibration, and then pangalawang vibration itong Naraji. At tama nga, no? So anyway, kahit na na parang nagsisi ako na binigay ko sa kanya yung spot, is uh, nagkaroon naman ako ng idea na nagbabalik nga yung Kurodai dito sa right side. Kasi ilang uh, ano, ilang ano na, ilang linggo na na walang isda dito. So sabi ko, sige nga. So okay na lang din para malaman ko kung may isda kasi yung magfi-fishing, veterano angler, veteran angler. So may skills. At yun nga, nakakuha siya. So in a way na parang nagsisi ako na binigay ko sa kanya yung spot, in a way, good news din kasi na-confirm na may isda dito, na nagbabalik na yung mga isda dito. So, and then nakita ko pa kanina kung anong ginamit niya na lure, sunundan ko. Ngayon, di ba? Nakahuli din ako. At may pangalawa sana, hindi ko lang naayos yung drag ko. Kaya, ano, di ba, kung mapagbigay ka sa iyong spot, good karma pa rin yun, no? Kasi ngayon, nakita ko kung anong ginamit niya, na-confirm na may isda, at nalaman ko kung anong klaseng lure ang ginamit niya, at ngayon, nandito ako. So, nakakuha ako ng isang uh, Korodai gamit yung hit lure niya kagabi. At may isa pang nakawala. Yeah, kaya ang fishing, no? Uh, tawag dito sa Japan, tomaranai, hindi, hanan, hindi ka titigil. So, nakaka-addict. Mag-fan casting lang tayo sa mag-fan casting lang tayo gamit ang ating ano, ang Naraji. Fish on, guys. Ay, nakawala na naman.
Oh why, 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 oh why.
Fish on? Nandyan pa?
Yeah. Yun lang ang ano sa vibration guys, kasi ano yung uh, pagka-unhook niya. Malaki din yung chance na ma-unhook. Pangatlo guys, pangatlo. Huh? Naputol?
Oh why, oh why, oh why, oh why, oh why, oh why, oh why.
Eh? Hindi ko man lang na ano. Anong nangyari? Hala. Natanggal. Natanggal guys. Ah! Wala pa naman akong naradji na fifteen na. Ay, hindi ko na-check na open. Yan, natanggal guys. Sayang. So dito tayo sa Imminent. Tapusin lang natin. Ano kaya yun? Natanggal sa pagka ano sa uh, nag-slip yung ano, yung swivel. Yeah. Ah! Ah, pisoon, pisoon. Ah!
Oh why, oh why, oh why, oh why, oh why, oh why, oh
Ah, hindi nakuha. Ano ba yan? Nasobrahan ba ako ng hook? Yung drag ko. Yeah. Yan. Yung drag ko guys, yan na naman yung drag. Lagi ako nadadali sa drag na ito. Pero may isda guys, may isda. Kamusta na ang fishing dyan sa inyo mga idol? Nagna-night fishing ka rin ba? So ngayon, maganda yung mag-night fishing ngayon sa ano, sa gabi dito kasi medyo malamig na yung hangin at uh, hindi pa masyadong malamig yung tubig kaya masarap umapak. So yun nga lang, pag, uh, win, uh, pag autumn fishing, ang critical dito is yung bait. Kaya dapat hanapin mo yung bait kasi masyadong active ngayon yung ano, Active yung mga fish eater, kurodai, yung sea bass. So, pero mabilis lang yung mga bait fish din active. Mga bait fish, mabilis mawala. Kaya isa-isang araw, yung lugar mo meron, may huli ka, may, the next day, pagbalik mo, wala na, tahimik. Dito tayo sa Rapala na ano, anong tawag dito? Rattling Bee yata. Ayan, dito tayo sa Naraji sixty-five. At dito magtatapos ang ating fishing adventure ngayong gabi kung saan nakakuha tayo ng isang kurodai at meron tayong dalawa na na-unhook. Kaya good, good news yung pagbigay natin ng chance doon sa isang angler kagabi dahil nakita natin kung ano yung kanyang lure na ginamit at alam natin kung saan ang kanyang spot. Kaya sinubukan natin at yun nga, sunod-sunod yung ating uh, strike. Yun nga lang, isa lang ang nakuha. Kung gusto mong matutunan kung paano ko hinati ang iba't ibang level ng tide para magkaroon ng pattern sa pag-fishing, panoorin mo ang video na ito. At of course, huwag mong kalimutan na mag-subscribe, i-click lang ito. Ito si Erwin sa Fishing Sigbin. Magkita-kita tayo sa next episode. Hanggang sa muli. Fish on. Fish on.